Okay, get ready! McDo!
Sa umaga, tatakbo at magpapawis na mag-isa. Inaasahan.
Alright guys, madaling araw. Kami ay pupunta ng dagat. Oy! Aba oh. Oy, kahoy, kahoy. Oh, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman ang mga kasamahan. Oh, sarag-sarag na, maliwanag na. Oh. Stop over muna dahil iihi ang mga tropa. Oh. Ayos yung aming mga service ngayon. Tingnan natin mga tropa rito. Ay! Kaway-kaway kayo dyan. Aba.
Hi guys!
Hi guys! Shout out to you! Oh, ayan oh. Kanya-kanyang ano.
Ay, man.
Oh. Oo. Oo ba? Sige, saka, saka lang sir. Saka, saka. Oh, punta na si sir. Oh.
Unsa may balon ninyo diha? Basig na
Ano?
soda ninyo.
Wala sir. Isda.
Og ba daw ng box? Kay bawal na mo dire.
Bak.
Tara ka na.
Oh, buksi, buksi.
Ice, ice.
Makita ni sir. Oh.
Ice og durian.
Oh.
Okay lang na. Kay kung karne wagod mo yung madala.
Sir. Kabala ka sir, kabala may anak sir. Okay, okay, okay.
Oy, na.
Yay!
Wala na karne, giluto na.
Oh. 20 minutes. Pwede mo, may na, may kita nga Okay. Yay! Diba, bongga? Bongga kami ngayon. Oh, bongga kami service. Oh. Bayan ng Digos. Oh. Tindahan daw ito, tindahan sa kabila.
Kaliwa kanan. Oh, talon, talon. Alright, mga kanoy, malapit na tayo sa dagat. Dito na tayo guys, sa loob. Papasok na tayo ng party. Oh, ang ano? Ang atong dala.
Hello.
Oh.
Good morning.
Alright. Oh.
All right. All right, baby.
<laughs> Bungga, bungga. Oh. Ay, sarap ng isda, oh. Gaganda ng isda, oh.
Any English can you say?
Mga tropa natin ngayon, oh. Andito kami. Yan, oh. Marami ngayon ang nagditingan din, oh. Mga galing ibang bayan. Oh, di ba? Katuwa, katuwa. Ito yung katuwaan dito. Bibo. Hi guys, shout out. Shout out to the vlog. Oh, huh? Oh, di ba?
Hi guys, welcome to my guys.
<coughs> Ganda, masaya, masaya. Oh, ito yung mga good memorable namin dito sa Mindanao sa aming bakasyon. Oh. Oh.
I'm allowed to the bud.
Huh?
I'm allowed.
Yeah.
Yes.
Oh, good morning, Sebastian. <laughs>
Aba, si baby.
Ayan, magluluto ng ano, magsisiga at mag-uuling. Oh, magsusugba. Ah, ayan, kay Inana. Oh.
Meno di ba?
Ah.
Ciao, ciao.
Ciao, ciao, ciao. Oh, ikaw ng isda. Oh.
Are may pato de.
Oh, yan pa. Oh. Ayan, mamang, oh. Ah. Oh, yan. Kain kayo, kain. Oh. Yeah. Oh, kain kayo, ha? Mm. You got your friends. Yeah. <coughs> Yeah, oh, see? There. Oh, kain lang kayo ng kain, ha? Oh. Kain daw. Oh, yan, oh. Oh, yan ang ano, bagong ligo. Oh. Oh. Naligo na agad. Ayan, nakadami ng pagkain, oh. Yung Kuya GT. Oh.
Mami.
Kuya GT. Oh, Gian. Oh.
Kain ka, kain. Oh. Handa dito. Pag hindi na tingnan ay delikado. Taki. Hi, kuya. Oh. Merinda. Merinda, merinda. Kain. One fish. This fish.
Na,
Where's your brother?
Maybe they're gone.
Okay. Alright, anong tawag niyo eh?
Mr. Mine. Okay, mga higala, nandito na kami sa Canada Beach Resort. Own and managed by.
Sorry sa mga hindi na-imbita.
Kasi ransak to eh.
May kamatis na kinamatisang isdang bato. Nako. Oh, ayan. Masarap ng sabaw. Woo! Na! <laughs> Woo! <laughs> Oh! Oy! Woo! Ari oh. Oh. Oh! Partner, partner, partner. Sayaw, sayaw. Oh, oh. Oh! Ay, thank you, thank you. Oh, oras na ng uwian ng mga mukha. Oh, tingnan niyo ang mga mukha. Ang mga mukhang hindi naliligo. Oh, yan. Oh, mga mukhang hindi naliligo. Oh. Para kayo mga sinampal, di ba? Oh. Para kayo mga sinampal.
Oh no!
Oh. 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 Ano ngayon na pala yun? Para kayo sinampal, di ba? Oh.
Sampal ka polo.
Di ba, Bibo? Oh, saya-saya. Ang saya-saya maligo ng dagat. Oh, para parehas tayo.
Salamat sa sinampal.
Saka. Sakay.
Maulero ta, war sa init.
Oh. Magsakaya na.
Hindi naman na init ma.
Ito yung aking dump truck. Oh, di ba? Masaya pag ganitong sakayan. Alright, ito na. Oras na ng uwian. Oh, ayan. Ah, sunod ang
Mga ka-all right sa likod.
isang minivan. Oh, mga susunod ang ka-alright. Ayan sa likuran. Oh. Oh, ayan, ayan na. Oh, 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 oh. Are you guys happy?
Yeah!
Yay! Once again, are you happy? Yay!
Alright! Let's get it on!
Go, go, go!
Gusto niyo ba mag-Jollibee? One more time! Jollibee! Say Jollibee! Ay, utang muna! <laughs> Ang mga mukhang puyat.
Hello, madlang people.
Oh, di ba? Bongga. Ay, nako po, parang uulan. Ayan na. Ayan na ang panahon. Oh, parang maliligo ata kami ngayon. Oh. Gusto niyo bang maligo? Ay, parang wala energy. Gusto niyo bang maligo? Gusto niyo bang maligo? Hindi! Oh. Ayan na, oh, sa mga panahon, oh. Parang ulan, oh. Parang ulan. Oy!
Very sweet.
Yeah, okay. Guys, oh, abutan kami ng ulan. Oh, di ba? Ang saya.